Mga ka-travelers, magbabalik tanaw lang po ako ng aking kabataan ng panahon. Kasi dito dati, pag kami naglalaro ng doctor and nurses lang, ang ginagamit nito namin noon ay isang like, it's a coconut shell. And then yung mga kutsa-kutsarita namin, and then sa mga pang ano namin ng doctor, telescope and everything. Naglalagay lang kami, alam nyo, yung mga lata ng sardinas. Unlike today, ganito na siya. Yan, pero nung kami, nung kabataan namin, mga coconut lang, coconut siya, mga shells lang, at kung ano lang mga dahon-dahon, yan ang ginagamit namin para lang maka ano kami ng mga doktor, doktor and nurses. Ang mga kumot namin ng mga ka-travelers, ginagawa namin mga dahon ng saging. Unlike now, this is now what they are using. At saka noon, kung mga ka-travelers, pag kami naglalaro mga animals na mga katulad nito ngayon. Ito na ngayon siya. Pero noon, ang ginagawa namin, nagdo-drawing lang kami ng cartoons. Yan. Masaya na kami noon, mga kabataan namin ka-travelers. But now, look. Ito na ngayon ang mga laruan ng mga kabataan. Noon, mga papers lang, mga cartoons. Yan, kami pa ang mag-shape ng mga animals kung anong gusto namin, chicken, carabao, whatsoever. And then, ang mga bola namin noon, ka-travelers, unlike now, there's colorful and many, many kinds of balls. Pero noon, ang mga bola namin ka-travelers, binubuo lang namin sa isang papel na makapal. At yun, meron na kaming bola. Unlike now, ito na mga kalaruan ng mga babies na ganito. Ang mga ginagawa namin noon ay maliliit na bao. Yan. Mga coconut shells din. At ang mga kutsara-kutsara namin noon, mga plastic-plastic lang na straw. Ginagawa namin, binubuo namin na look alike kutsara. Not unlike now, look. Ito na ngayon ang mga laruan ng bata. Yan mga ka-travelers. Ganon talaga ang kaibahan ng panahon. At ngayon mga ka-travelers, yan ang mga babies-babies nila ngayon. Noon, magagawa lang kami ng mga una na maliliit at ipo-form namin ng ulo at kamay at yun na, may baby-baby na kami. At pagdating naman ka-travelers, mga laruan na car, ayan, ang ginagawa namin noon ng mga car, gulong ay tsinelas ka-travelers, ipo-forms namin ng bilog, gagawin namin parang gulong at ang mga kabady ng truck naman noon ay ginagawa namin ay lata ng mga lata ng sardinas at saka ng mga milk. Ka-travelers, ang mga laruan. Andito lang ako ka-travelers para alalahanin ng aking kabataan. Yan.
Ngayon naman ka-travelers, pagdating sa mga pagluto-luto, mga ganitong klase, ito na ngayon ang mga laruan. Pero ngayon gumagawa lang kami ng mga tasa-tasa na mga lata rin na maliliit ka-travelers. Pero masaya na. Pagdating naman sa mga ganitong, kunyari mga paku-pako, martilyo, whatsoever, bato lang ang katapat nun ka-travelers. Ayan. Yan kaibahan ng mga laruan at ngayon at noon ka-travelers. Yan. Ngayon is masyado ng modelo talaga mga ka-travelers, ang mga laro ng mga bata. Yan, pag kami naman gusto mag-fishing, pupunta kami sa ilog. Manghuhuli talaga kami, pero ngayon eto na siya. Pwede na nating laruan sa loob ng bahay ang ating paglalaro ng fishing. Ayan mga ka-travelers, ganun talaga ang buhay, mga pagbabago. Mga umaasinso, may mga dati pa, may mga naiiwan ng sibilisasyon at meron namang over civilization. Ayan mga ka-travelers, ang mga laruan ngayon. Masyado ng high-tech mga ka-travelers. Yan. Pag ganito naman sa mga robots, ang ginagawa naman namin noon ay katawan ng saging ka-travelers. Pinoform namin ng mga robot at mga Barbies na katulad nito. Ito ay princess lookalike Barbies, pero nilalagay namin noon ay katawan ng saging. Yan. Yan mga ka-travelers ang kaibahan ng panahon. Pero pagdating naman sa mga ganitong telephone, wala kami niyang kundi dalawang latang nilalagyan ng mahabang tali para lang maglaro ng telephone and say hello and hi. Unlike ngayon, mga ganito na siya ka-travelers. Yan. Tara ka-travelers, ay gumagawa lang naman kami ng kawad. Itinatali namin sa puno ng kahoy. Apat na kawad at aming gigitarahin na katulad ngayon. Mga ganito na siyang magaganda at mga may forma, decorations pa. Pero noon is kung ano na lang mga ka-travelers. Yan. Mga ka-travelers talaga mga laruan ng panahon. Yan, magaganda na siya. Compare talaga noon, mga lata lang, katawan ng saging, puno ng kahoy, dahon ng saging, mga bakal lang ka-travelers. So ayan ka-travelers, hanggang dito na lang ang aking pagbabalik ng aking nakaraan ng kabataan. Sana naman ay nag-enjoy kayo sa panonood mga ka-travelers. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat.